Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita. Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Kinakapos na sa patubig para sa mga pananim sa ilang probinsya sa Central Luzon dahil sa pagbaba ng antas ng tubig sa Pantabangan Reservoir. Kakulangan din sa tubig ang problema sa Talisay, Negros Occidental kaya nangamatay na ang ilang pananim. May unang balita si Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Dahil sa bumababa na ring level ng tubig sa Pantabangan Dam Reservoir, kapos na raw ang patubig ng ilang lugar na sinusuplayan nito sa Central Luzon. Kaya naman nangalahati raw ang ani ni Mang Raul at di umabot sa inaasahang 150 kaban ng palay.
Sana magkaroon ng maraming tubig. O kaya irrigated, gano'n. Para maraming aanihin. Kapag kunti ang tubig, kunti rin ang ani.
Aminado ang National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System, o NIA UPRIIS, na hindi umabot ang level ng tubig sa Pantabangan Dam sa target water elevation para sa dry cropping season. Sa gitna ng nararanasang El Nino at pagbaba ng water elevation ng Pantabangan Dam dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, aabot sa 7,000 ektaryang sakahan ang apektado. Sa monitoring ng National Irrigation Administration, nasa dulong bahagi ang mga sakahang ito kaya hindi na naaabot ng patubig.
Our vulnerable area or the affected area is 50,550. Pero out of that 50,000, 7,000 na lang ang hindi pa namin napapatubigan, which is yun na yung fix kasi tapos na yung irrigation namin. We are on the process of, may harvest na nga kami ngayon eh.
Giit pa ng NIA UPRIIS, maliit na porsyento lang daw ang natutuyong taniman dahil sa ginagawa nitong intervention. Dahil din sa kakulangan ng tubig kung kaya unti-unti nang namamatay ang mga pananim ng ilang magsasaka sa Talisay, Negros Occidental.
Kung tatid kami ya. Ang tubo ya, laway eh, naga do kahinay bala sang pagkuan sang tanom magtubo ya kay ti ang duta dan mala.
Kalabasa, talong. Ti wala na kay nag-init na mo. Buhay gid asenso basta init ya.
Pinag-aaralan na raw ng City Hall kung magsasagawa ng cloud seeding. Manual transplanting naman ang ginagawa sa Jaro, Iloilo City. 6 na variety ng palay ang itinatanim at isang lagunang nagsusuplay ng tubig para sa irigasyon. May mga solar-powered irrigation system din sa lugar.
Sa Zamboanga City naman, nakapila na ang mga lagayan ng tubig ng mga residenteng iigib mula sa deep well. Ayon sa Zamboanga City Water District, pinangangambahan nila ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa diversion well.
Yes, in terms of water supply, from worse to worse na.
Tuloy-tuloy naman ang pagrarasyon ng tubig sa mahigit 30 barangay na apektado ng kakulangan sa supply ng tubig. Ayon sa PAGASA, strong and mature El Nino pa rin ang nararanasan ngayon at posibleng maramdaman pa hanggang sa mga susunod na buwan. Dagdag nito, sa katapusan ng Pebrero ay maaring umakyat na sa 24 na probinsya sa Luzon at Visayas ang tamaan ng drought. 17 naman ang maapektuhan ng dry spell at 10 ang makararanas ng dry condition. Ito ang unang balita, Russell Simorio ng One North Central Luzon para sa GMA Integrated News.
Aprobado na sa ikatlo't huling pagbasa sa Senado ang panukalang dagdagan ng 100 pesos ang minimum wage sa mga manggagawa sa pribadong sektor. At kaugnay niyan, makapanayam po natin si Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Secretary, magandang umaga po.
Igan, magandang umaga po at magandang umaga din po sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Sakaling maisabatas itong 100 pesos minimum wage na increase, legislated po ito. Kaya ba ito ipatupad ng mga employer sa pribadong sektor, Secretary?
Alam mo siguro, Igan, na meron ng mga pahayag po yung mga employers, lalo na po yung sa maliliit, na medyo may pangamba po sila sa nasabing pagsasabatas ng karagdagan doon po sa umiiral na minimum wage. At sa bahagi naman po ng DOLE, kasi ang amin pong tungkulin ay magpatupad kung meron pong batas at hihintayin po namin kung yung counterpart bill sa House ay uusad din at susulong at kung sakali po talagang yan ay magkaroon ng pagsasabatas at medyo kailangan pong ipatupad.
Opo.
Yun po ang tungkulin ng DOLE at alam po natin na karamihan po ng ating mga negosyante nandun sa maliliit na kategorya.
Mm-hmm.
Subalit meron po sigurong kakayanin, meron ding hindi magkakakayanin at ito po ay aming titignan kung paano pong klaseng intervention ang pwedeng gawin po ng DOLE.
Sa deliberasyon ho ba ng Senado, eh, naiparating na nila yung mga ganyang pangamba po, Secretary? Pati na rin yung posisyon ninyo?
Opo, kami sa akin po, sa ulat po na aking tinanggap, Igan, pinaabot po, dahil imbitado naman po sa pagdidinig ng Committee ng Labor and Employment and Human Resource Development ang mga manggagawa, ang kinatawan ng manggagawa at kinatawan po ng mamumuhunan, at kasama din po ang kinatawan ng pamahalaan, ang DOLE, ang NEDA at ang DTI po. Eh, medyo meron pong mga ipinaabot na mga input, subalit yun nga po, kagaya ng nabanggit nyo, naipasa na po sa third reading ng Senado, yan pong nasabing panukalang batas para karagdagan sa umiiral na minimum wage.
Mm-hmm.
May binabanggit po yung isang grupo ng manggagawa na hindi totoong makakasama sa local businesses itong wage hike, kundi makakabuti pa nga raw. Base raw yan kasi sa isang pag-aaral na kapag tumaas daw ang sahod ng manggagawa, yung kita niya umiikot lang din sa local economy kasi ginagastos naman niya sa sari-sari store at iba pang local businesses ng komunidad. Kumbaga, parang tataas daw ho yung purchasing power ng ating mga manggagawa, Secretary.
Tama ka dyan, Igan. Tama din siguro yung nabanggit na yon. Pero yun po yung kabilang mukha ng isang sitwasyon. Ang kabilang mukha naman po noon, saan po kukunin naman yung mga karagdagan? Siguro mga nakikita po natin yan at maaaring nasubaybayan din nyo, Igan, na pag meron pong pag-uusap tungkol sa pagtaas ng sweldo, medyo nakakaramdam na po tayo ng pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, yung pong mga may kinalaman sa transport.
Opo, opo.
So, para pong chain reaction. Kaya ang lagi pong namang tinatanaw ng DOLE, sana mabalanse, mabigyan ng pagtaas ang purchasing power ng manggagawa.
Opo.
Subalit, yung kakayahan at kapasidad din ng mga negosyo, kagaya po ng aking nabanggit na yung mga small and micro enterprises, magabayan din po sila, matulungan nang sa ganon hindi mo mapinsala yung may kinalaman po sa pagpatuloy ng hanap buhay o ng employment ng ating mga manggagawa.
Opo. Sa kasalukuyan pong pagmahal ng presyo ng mga pangunahing bilihin, ano ho ba sa pag-aaral ng DOLE ngayon ang nararamdaman ng Pilipinong manggagawa? Kaya pa ho ba yung kasalukuyang natatanggap nila, yung nauuwi nilang ika nga sweldo?
Igan, alam mo, nothing is really enough, ano? Hindi naman masasabi na kayang-kaya na, no? Pero kasi, kung matatandaan natin, noong 2022 at saka nitong nakaraan na taon, yung pong ating Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, in-address po yung karagdagan sa mga umiiral na minimum wage level sa iba-ibang mga rehiyon.
Opo.
At gusto kong bigyan ng din, ito po ay minimum, ito po ay entry level. Hindi naman po itong ibig sabihin ay ito nang dapat tanggapin ng lahat ng mga manggagawa.
Opo.
Sa tala po ng ating PSA, humigit kumulang po ang mga minimum wage earners ay mahigit na 4 na milyon. At kung magkakaroon po ng karagdagan uli, karagdagan po doon sa naipatupad na o pinatutupad ng DOLE batay po sa mga orders ng atin pong 16 na rehiyon na kung saan po ay nakatapos na sila ng kanilang pagsasaalang-alang kung ano po ang medyo kakayanin o kaya naman ay magdudulot ng malaking pinsala sa employment, sa inflation at sa GDP.
Mm.
Eh, nakikita po natin na dapat po talagang medyo antabayanan natin at sikapin na wag mo naman po masyadong malaki ang magiging epekto, lalo na po sa maliliit na negosyo, ng karagdagan na ika nga'y presyo ng bilihin, saan po kukunin nga ng mga namumuhunan yan. Subalit alam po natin, laging mayroon dalawang panig ang isang coin eh. At kailangan lang po talaga siguro mabalanse natin Ang pangunahin po kasing layunin ng DOLE sa ilalim ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay yung tuloy-tuloy po na hanap buhay at magkaroon po tayo ng dekalidad na trabaho at magkaroon po ng tinatawag na inclusive growth sa ating bansa.
Maraming salamat po, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma po yan. Ingat po kayo.
Maraming salamat din, Igan, at ingat din at mabuhay po ang inyong programa.
May big time oil price hike na naman ngayong araw. 1 peso and 60 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina. 1 peso and 10 centavos naman sa diesel at 1 peso and 5 centavos sa kerosene. Sa pagtataya ng GMA Integrated News Research, umabot na sa 6 pesos and 15 centavos ang net increase sa gasolina ngayong taon. 5 pesos and 40 centavos sa diesel at 1 peso and 50 centavos naman sa kerosene. Kumusta kaya ang mga motorista? May natitira pa bang diskarte para makatipid? Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Malaking kabawasan sa kanilang kita. Yan yung iisang hinaing ng mga driver ng pampublikong sasakyan na nakausap ko dito sa Quezon City. Kaugnay doon sa mahigit piso na taas presyo sa produktong petrolyo ngayong araw. At ang diskarte nila, Susan, ay maghanap ng murang gasolinahan tulad na lamang dito sa FPJ Avenue kung nasaan ako ngayon umaga. 58 pesos ang kada litro ng gasolina habang 56 pesos ang diesel sa gasolinahang ito sa FPJ Avenue sa Quezon City. Isa sa pinakamura sa lugar, kaya naman dinarayo pa ng mga motorista. Pero may taas presyo sa produktong petrolyo ngayong araw. 1 peso and 60 centavos sa kada litro ng gasolina, habang 1 peso and 10 centavos sa diesel. Bago pa yan maipatupad, nagpakarga na ang mga motorista.
Malaki, malaking epekto. Bali kita na yun eh. Napunta pa sa gasolina.
Kada isang litro mo, magkano rin yun? Sa 50, di magiging 50 rin, di malaki mawawala rin kahit paano kasi sa kita, sa mababawasan. Doble kayod ka na lang. Ganun mangyayari talaga. Kasi pag hindi mo dinoble kayod, eh, wala kang kikitain.
Ang jeepney driver na si Aguido nagpa full tank bago siya pumasada sa rutang Muñoz Pantranco. Sigurado raw na malaki ang mababawas sa kanyang kita dahil sa mahigit pisong taas presyo.
Tumataas ang diesel, yung pamasahe hindi naman tumataas. Siyempre malaking epekto sa amin 'yan.
Ganyan din ang hinaing ng taxi driver na si Francisco. 400 pesos nga lang na ipakarga niyang gasolina dahil babiyahe pa lang siya.
Bawas din yun. Kita, mga 100, 200. Isang araw yung taas na yun. Kabawasan din yun eh. Wala, napunta lang yung pera sa gas. Kunti na lang na sobra.
May panawagan din ng mga driver ng pampublikong sasakyan sa gobyerno.
Sana Yung diesel, huwag naman nilang itaas ng ganyan. Kasi kami rin naman ang mahirapan eh, ng mga driver eh. Mabuti na lang kung malaki kinikita namin. Eh, ang liit lang naman ang kinikita namin. Minsan kapos pa nga sa pamilya.
Dapat yan may ayuda. Mga taxi, panggasolina, tawid gutom, tawid pasada.
Samantala, Susa, may mga kapuso pa tayong motorista na umahabol na magpakarga ng gasolina at diesel sa partikular na gasolina na ito dito sa Quezon City. Kanina po ay may pila pero ngayon ay naubos na yan at hindi pa naman kasi nagtataas presyo dito sa partikular na gasolinahan na ito. Pero ayon doon sa pamunuan ay mamaya ay meron na rin silang taas presyo at ipatutupad na po yan ngayong araw. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Tuloy-tuloy ang early registration ng Department of Education sa Iloilo para sa school year 2024-2025. At yan ang unang balita live ni Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Zen, good morning.
Ivan, sa Biyernes, February 23, magtatapos na ang halos isang buwang early registration na isinasagawa ng Department of Education para sa kindergarten, grades 1, 7 at 11. Kaya ang DepEd hinihikayat ang mga magulang na maagang iparehistro ang kanilang mga anak. Pinaghahandaan na ng ina na si Lida ang pag-aaral ng kanyang bunsong anak na magiging kindergarten sa pagbubukas ng school year 2024 to 2025. Pag-aaralin niya ang anak na si Arion sa Palagon Elementary School sa Pavia, Iloilo.
Mag-early registration, mas mayo gid, ma'am eh. Para at least kung kwan una, balas na kayo siyempre permi ma'am kung kis-a may damo man ang nagapa-enroll, amo na mas nami gid ang early ka ma'am magpa-enroll.
Upang makaiwas sa pagdagsa na magpaparehistro, minabuti rin ni Aling Clara na iparehistro ng mga bata upang maisaayos na ang mga kakailanganing dokumento sa paaralan.
Anaan mo kung ano ron, magyun ubol dun mo. Kag sa ay ro bala diya, kag kaduro nga daan kananda. Saka ro mga mistra. Kag ang iba tana, kisa kulang-kulang pang mga ano bala nanda, mga papel da kara kag mga ano, kung ano mga requirements nanda.
January 27, nang sinimula ng early registration para sa school year 2024 to 2025. Magtatapos ito sa Biyernes, February 23.
Ma-consider man sang department ang pag-allocate sang eksakto nga pondo, budget, no, para sa aton nga mga eskwelahan, because our early registration activities, ang number dira, no, nga gina-submit sa aton nga mga school heads, ginagamit din sa aton nga central office sa pag allocate man, no, or sa pag-divide, no, sa resources ng department para mapasiguro taman nga tanan nga mga
Nga mga privileges kag mga needs, no, sa schools naton and learners naton ma-provide within the school year.
Dagdag pa ng DepEd, isa sa mga advantage ng early registration ay ang maagang mapapaalam sa mga magulang kung kwalipikado sa entry grade level ang mga bata dahil isa sa ilalim pa ang mga ito sa assessment. Ivan, base sa datos ng Department of Education Region 6, nasa ngayon mahigit 180,000 na ang early registrants sa rehiyon. Ang pinakamarami sa mga ito ang incoming grade 1 na umaabot na sa 60,000. Yan ang latest mula dito sa Iloilo City. Ivan?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Inihain sa Kamara ang Resolution of Both Houses 7 na layong amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon. Yan ang mga probisyon tungkol sa pagnenegosyo sa public utilities, basic educational institutions, at advertising na lalagyan ng mga salitang unless otherwise provided by law. Layon nito na payagan ng mga dayuhang negosyante na makapasok sa mga nabanggit na sektor. Ayon sa ilang kongresista, kapareho ito ng Resolution of Both Houses 6 ng Senado. At plano ng Kamara na ipatawag ang Committee of the Whole para lahat ng kongresista ay makalahok.
Pareho na nag-issue ng subpoena ang Senado at Kamara para kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Pinasasagot siya sa mga alegasyong pang-aabuso at pananakit sa ilang miyembro ng kanyang organisasyon, gayon din sa hindi umano pagpapasweldo sa ilang empleyado ng SMNI. May unang balita si Mav Gonzales.
Bukod sa mga alegasyon ng pang-aabusong sexual sa mga babaeng miyembro, may mga alegasyon din ng pisikal na pananakit umano ni Pastor Apollo Quiboloy na naungkat sa pagdinig ng Senado tungkol sa umano'y pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Isa sa mga umarap si alias Rene, dating hardinero at miyembro ng KOJC.
Doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Quiboloy. Pag hindi po siya nagagandahan sa aming landscape, sa mansyon niya, sinasampal niya po kami at pinahampas.
Ayon kay alias Rene, nakita pa niyang bumisita noon kay Quiboloy sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng dating Pangulo at ng Vice President. Naungkat din ang pagbabanta umano sa ilang dating miyembro na tumetestigo ngayon sa Senado laban kay Quiboloy. Ayon kay alias Jackson, lumapit siya sa umano'y kanang kamay ni Quiboloy na tinukoy niya bilang si Enteng Canada para sabihin ang kanyang planong umatras na bilang testigo sa Senado. Pero ang sabi ni Enteng Canada,
Sabi niya na yung sabihin mo sa mga kasama mo ng mga testigo, namuhay kayo ng peaceful, mapayapa. Tapos sasali kayo dyan, hindi natin alam, baka mayroong riding in tandem na tatabi sa inyo. Kilala namin kayo.
naungkat pati ang hindi umano pagpapasweldo sa mga trabahador ng Sonshine Media Network International o SMNI.
Yung iba po dyan, mga worker ni Pastor Quiboloy, walang mga sahod yan.
May outsiders, ano po, Elias David?
Wala pong mga benepisyo.
Illegal talaga po yan. Bawal ang papagtrabahuin mo ang isang tao at hindi mo bigyan ng sahod at mga benepisyo na nararapat ayon sa batas.
Hindi po ba ito in fact human trafficking? Kasi parang indentured slavery na ito eh. Lumalabas, SMNI is engaged in human trafficking.
Given the set of facts po na present ni alias Rene, maaari po siyang pumasok sa definition ng trafficking in persons under sa law natin, and it may be considered as trafficking for labor exploitation.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng SMNI. Pero sabi ng isang abogado na miyembro rin ng KOJC, volunteers at hindi empleyado ang full-time workers.
As full-time miracle workers of the Kingdom of Jesus Christ, because this is a religious organization, a corporation sole, so we don't have salary, but we call them honorarium, Madam Chair. Our salary for yes, honorarium.
Honorarium po, attorney, na 200 to 300 pesos a week, depende sa mood ni Pastor.
I beg, it ranges to, we cannot give you the exact, like 3,000, 4,000, 5,000. It depends upon the salary, it depends upon the ministry that was entrusted to
Every week po.
Inimbitahan na sa susunod na pagdinig ang mga inakusahang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at SMNI. Sa kabila ng mga imbitasyon ng komite kay Quiboloy, dalawang beses na siyang hindi sumipot sa pagdinig. Kaya ngayon, nag-issue na ng subpoena ang Senado.
Ang subpoena, it's stronger than an invitation. Kailangan sundin niya, i-heed niya yung subpoena. The committee always gives a fair hearing.
May subpoena na rin para sa kanya ang Kamara para sa pagdinig nila sa March 12. Irerekomenda rin ng Department of Justice na isyuhan siya ng Immigration Lookout Bulletin Order. Base sa impormasyon ng Immigration, nasa Pilipinas pa raw si Quiboloy na sinisikap pa namin makuha ang pahayag. Pero dati na niyang sinabi na hindi siya dadalo sa pagdinig at haharap lang sa korte kung may reklamo. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Hindi na makapaghintay ang ilang manggagawa na maisabatas ang panukalang 100 pisong minimum wage hike sa pribadong sektor. Live mula sa Makati City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Suzanne, good morning. Hamon para sa mga minimum wage worker na pagkasyahin yung kanilang mga kita para sa mga bilihin at gastusin. At isang panukalang batas yung naglalayon na tumulong para rito. At ngayong umaga kasama natin si Ron Felix. Ron, anong pananaw mo rito na itaas yung daily minimum wage para sa ating mga manggagawa?
Well, bilang isang minimum wager po, hamon para sa atin yung inflation rate na tumataas po ngayon. Kaya dapat nagki-keep up din po yung sweldo ng mga mamamayang Pilipino.
Yan. Maraming salamat, Ron Felix. At kasama niyan, pakinggan din natin yung ibang pananaw din ng ating mga nakapanayam. Narito ang ulat. Okay, saan ang trabaho niya, sir? Construction worker si Mariano Gian nandito sa Ayala, Makati City. Mahaba ang nilalakad niya tuwing umaga para makamenos sa gastos. Kailangan niya kasing pagkasyahin ang kanyang minimum wage para sa kanyang mag-anak.
Malaking tulong para sa pamilya, para pangdagdag gastos, saka sa panggastos sa mga bata. Hirap ng buhay ng pamasahe, pambili ng pagkain, kulang at kulang.
Para matulungan ang mga tulad ni Mariano, inaprubahan ng Senado sa third and final reading ang Senate Bill 2534 para taasan ng 100 piso ang daily minimum wage ng mga empleyado sa private sector. Nakakuha ito ng 20 affirmative votes at 0 negative votes at abstention. Across the board ito, kasama Metro Manila na 610 pesos na ang daily minimum wage rate. Noong nakaraang taon, pinayagan na rin ang daily minimum wage increase sa ilang rehiyon. May pangamba nga lang ang ilang eksperto na baka magresulta ito sa mas mataas na mga bayarin o kaya ay lubhang maapektuhan ng small at medium enterprises. Gayunman, hindi na makapaghintay ang security guard na si Angelo Garcia na tuluyan na maisabatas ang Senate bill na ito.
Mas maganda na ngayong patuparin yung batas para pang importante din sa amin yan eh, mas madagdag yung sahod namin.
Susan, may ilang mga hindi kasali dito sa panukalang batas tulad yung mga negosyo na under 10 yung employees nila o kaya yung mga businesses na under 3 million pesos yung kanilang kapital. Ito ang Street Hirit mula rito sa Makati City, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Samantala, kinikilala si Asia's multimedia star Alden Richards sa Asia's Influential Leader Awards.
For Asia's Exemplary Actor of the Year, Alden Richards.
Masaya tinanggap ni Alden ang award niya bilang Asia's Exemplary Actor of the Year. Ito na ang pangalawang award ni Alden ngayong 2024.
Grateful ang aktor sa achievements niya this year, kabilang ang success ng pelikula nila ni Julia Montes na Five Breakups and a Romance. Para kay Alden, ito na rin ang paraan niya para mag-give back sa industriya.
I find purpose in everything that I do, hindi na lang talent fee, hindi na lang exposure. And I think sana kahit papano makapaghikayat pa tayo ng ibang mga kabataan or nagsisimula sa industriya.
Congrats, Alden!
Umarangkada ang Benilde Blazers at San Beda Red Lions sa unang araw ng NCAA Season 99 Men's Football Tournament sa Rizal Memorial Stadium. Tinalo ng Benilde Blazers ang Mapua Cardinals sa score na 6-0 sa Game 1 kahapon. Sa Game 2 naman, pinatumba ng San Beda Red Lions ang EAC Generals sa score na 5-0. Ayon sa mga koponan, iba ang gigil na makapaglaro muli sa unang pagkakataon pagkatapos ng 4 na taong pahinga dahil sa pandemya. Ang next match ng football tournament ay sa Huwebes kung saan magtutunggali naman ang San Beda Red Lions at Mapua Cardinals at ang Benilde Blazers kontra sa EAC Generals.
Direrespeto at tanggap daw ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao ang desisyon ng International Olympic Committee na hindi siya pinapayagang maglaro sa Paris 2024 Olympics dahil sa age restrictions. Sa isang pahayag, inamin ni Pacquiao na nalungkot siya sa naging desisyon ng komite. Pero naintindihan niya raw ito. Ay sa IOC, hanggang 40 years old kasi ang pwede lang maglaro sa Olympics. 45 years old na po si Pacquiao. At makakapanayam po dapat natin si Pacquiao ngayong umaga pero kasalukuyan po siyang nasa training at hindi makasagot sa aming tawag. Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.